Hi guys, good morning. So ayan, nagdali-dali akong mamili ng grocery. Kunting grocery lang naman ito at mga dilata at saka kape, kunting kape at saka dilata, kunting dilata. At saka ayan. At saka wala naman akong pambili. Bakit natin pilitin yung mamili tayo ng marami? Wala naman tayong pambili kung ano lang yun, kung magkano yung benta sa ating tindahan, yun lang. Kasi guys, nagtanong yung mga <laughs> cashier at saka nung mga nagtitinda dyan. Sabi niya, ba, Ate Barbie, bakit isang basket lang? Dati daw, tatlo, apat, lima na basket, diba? So ngayon, isang basket <laughs> lang at saka mga dilata at saka ayan, ayan lang yung aking mga pinangbili-bili na sabi ko, bakit ko naman pipilitin mamili? Eh, wala naman akong benta at saka nandun lang yun sa tindahan yung aking pera at naka-stock lang, natutulog, di ba? At saka, inuna ko talaga bilhin yung mga importante sa ating tindahan katulad ng harina, yung mantika, at saka yung sulin kasi yun yung aming pang-araw-araw na ginagamit lagi ng asawa ko. Yun yung aking inunang bumili. O magkano yung sa harina? Bumili ako ng ano, tatlong sako. Magkano yung tatlong libo? At saka yung sulin, magkano? Tatlong sulin. O di tatlong libo din. O yung mantika, magkano yung mantika? Isang, isang container na mantika, mahigit isang libo. So, ayun yung aking inuna. Tapos the rest na yung sinunod ko magbili, yung natira kong <laughs> pera. Ayan, one six lang yan lahat na yung binayaran ko guys. So, hanggang dyan na lang <laughs> yung aking pera. So, huwag natin pilitin na damihan yung pamimili, no? Kasi baka tayo ay makapangutang na naman ulit sa Bombay at kung saan-saan naman tayo mangutang tapos wala naman tayong pambayad. Oo nga, puno yung ating tindahan dahil nangutang tayo sa Bombay. Pero pag kinabukasan guys, maniningil na yan sa'yo yung Bombay. Wala ka pang benta katulad ngayon na napakatumal. Magkano lang yung benta natin sa isang araw. Ewan ko nga kahapon kung nakabenta kami ng tatlong libo sa tindahan lang ha. Iba lang yung sa lumpia, sa lumpia namin ha. Kasi yung sa lumpia guys is pambili lang din namin yan ng sulin at saka harina. Tapos yung sa tindahan na ay mga ilan-ilan lang naman dito yung nabili sa amin. Ang dami namang tindahan dito. Meron na namang nagtayo doon sa looban na tindahan, dalawa. Eh, ilan na lang yung mapunta dito sa akin. Tapos dito sa gilid ng kalsada may nagtayo na naman ng tindahan doon sa sa left at saka sa right. <laughs> Di, dalawa din. Di bali apat yung, yung nagtayuan ng tindahan dito. O, magkano na lang yung nabili dito sa atin, di ba? Um, pasalamat tayo na meron kaming lumpia wrapper na binibenta. So nakakapang ano din, yung parang nakakatulong din yun sa amin sa pang araw-araw kasi yung asawa ko naman ay wala naman niyang trabaho, diba? Yung pinagkaka anuhan lang namin kinikita is yung sa lumpia lang naman at saka yung sa tindahan, wala naman <laughs> kaming ibang ibang pinagkikitaan dito, <laughs> ito lang naman. 'Di ba? Kaya um, tipid-tipid tayo ngayon kasi sobrang tumal, tapos yung panahon parang malamig, naiwan, mainit, tapos naulan, tapos uso naman yung sakit, ubo, sipon, 'di ba? So, ano, ano tayo ngayon, parang higpit sinturon ba? <laughs> Mm-mm. At saka, wag natin pilitin yung ating ano no, yung sarili natin na mamili. Gustuhin man natin mamili ng marami, kaso lang wala. At saka ayaw ko nang mangutang sa mga Bombay, sa arawan. Kasi nung isang araw ay may pumunta na naman ulit dito sa aking tindahan ay pinipilit na naman ulit ako na mangutang. one percent lang daw, pero kiwininta ko at kinalki ko yung kanilang tubo sa isang buwan ay ten percent din naman, five six din naman. So wala, hindi talaga ako mangungutang guys, kahit magkano lang yung benta ko, yun lang yung aking pinamimili no sa araw-araw. So magtiis tayo kung magkano lang. So ayan. So ayan, balik tayo dito sa aking <laughs> pinang-unboxing no. So habang tayo ay nagtitinda, nag-unboxing din tayo. At saka ako yung ako ngayon yung nakabantay sa tindahan kasi yung aking mga anak ay nanood sila ng Santo Niño kasi Santo Niño ngayon sa Paranas. At saka ayan, bumili ako ng katsaris guys kasi kahapon yung paa ko parang ah, nagpalinis diba ako ng paa, para siyang merong mga kati-kati sa gilid ng aking mga kuko. Parang nag, ano siya ng tutubig. Kaya ayan, bumili ako ng katsalis at saka yung acetone na rin kasi wala na, ubos na yung acetone natin. At saka yung naglilinis ng kuko ay dito yan siya bumibili sa akin ng acetone. Ayan, yung acetone. thirty pesos yung benta ko ng acetone at saka yung katsalis naman ay fifty-five pesos. So, anim lang na acetone yung binili ko. Ayan, paunti-unti lang tayong mga pamili-bili ngayon, no? Kasi talaga namang is napakatumal. Di ba? So, wag natin pilitin talaga <laughs> guys yung ating sarili na ano nga, yung mamili ng marami kahit wala naman tayong pambili. O, di ba? Yun yung uh, kwento ko sa inyo na meron talagang namimilit na tao katulad ng isang araw. Yun na yung nakwento ko sa inyo, no? Huwag tayong mangutang ng marami at huwag tayong mamili ng marami kung wala naman tayong puhunan. <laughs> O, di ba? So, ayan, mag-shoutout muna ako sa aking mga friend eh, best friend. Kay Tindera ng Samar, kay Mami Glu, Tindahan ni Ining, at saka kay Ate Eileen, ayan, shoutout sa inyo, kay Kuya Tots, sino pa, si Mami Elbs, si Ate Jing, si Ate Marie, si Kuya Jerry, si Batang Samar, <laughs> o, di ba? Yung aking mga best friend, si Ma'am Arceli, si Mami Cooking Vlog, at sino pa ba yung iba? <laughs> Nakalimutan ko na.
Paalala nyo na lang sa akin kung sino pa sila at shout out sa inyo sa aking mga sa aking mga silent viewers dyan na laging nanonood. At salamat sa inyong mga panood sa akin kahit mga, naka-silent lang kayo at hindi kayo nagko-comment down below. Nanonood lang kayo sa akin, guys. At malaking pasasalamat na rin yan sa aking mga subscriber, sa mga bagong subscriber. So ayan, maraming salamat sa inyo. At sa mga magsusubscribe pa ng ating channel, sana magpatuloy kayong mag-subscribe ng ating channel. At walang iwanan hanggang dulo. So, ayan na kung ano-ano yung mga pinagsasabi ni Inday dyan. So, panoorin at makinig tayo sa kanyang daldal-daldal, no? At saka sa mga marites-marites niya sa buhay. Pakinggan natin <laughs> guys kung ano yung mga sinasabi niya kasi napapagod na ako sa kaka-voice over. Siya naman. Harina talaga at saka yung sulin kasi sila yung kailangan namin at ginagamit namin pang araw-araw dito sa aming paggawa ng lumpia. Kaya wag natin pilitin yung ating tindahan mamili ng marami kasi kagaya ngayon is wala namang mamimili na marami. Paunti-unti lang naman, di ba? So, magtiis lang muna tayo sa paanim-anim na sardinas, <laughs> kape, ganyan, ganito, ganyan, o, di ba? So, yun lang muna yung ating mga pambili-bili ngayong araw. At yung iba ay bumili pa ako ng harina. Harina lang muna kasi naubos na yung aming lumpia wrapper kasi Santo Niño nga ngayon sa Paranas at maraming nag-order ng lumpia. Kaya ayan, um, inuna ko yung lumpia o yung harina para paggawa ng lumpia mamaya kasi ayan, ubos na yung aming lumpia wrapper. So yun lang muna at mag-display ako mamaya ulit. Babahu! So ayan guys, magdi-display muna tayo. Display na ako at maglagay ng mga price. May makukubuan na. Ayan, lagyan natin ng price yung aking mga dilata. Lagay ko siya ng mga presyo. Ito yung ginagamit natin, no? Ay.
So, ayan guys, nakadisplay na yung ating mga sardinas. Tinanggal ko yung mga mais-mais dyan kanina. Nandyan yung kanina. Tsaka yung Yakult nandyan yan sa mga sardinas. Nilipat ko dyan. Tsaka yung mga mais, ayun, nilipat natin. Tsaka yung mga tomato paste, tomato. Ayan na yung ating mga paninda, no? So, yung ating mga tomato sauce, konti na lang yan guys. Kasi yung iba is expire na. Tinapon ko na yung mga expire na guys. Nilinis, naglinis ako dito sa aking tindahan at tinapon ko na yung mga expire na na mga paninda. Ayan na yung ating mga paninda, no? Ayan, dinisplay ko na lahat at wala na tayong mga naka-stock-stock. Yung alak na lang nasa gilid <laughs> kasi iwan lang naman yan sa atin. Ayan, naka-arrange na yung mga plastic. Ayan, yung ating mga plastic ng ice water. O, diba? Madami akong ganyan guys kasi mabenta yan dito. Maraming nabili at maraming nagawa ng uh, ice water. At saka ice. Ito pang ice. At saka, saan na ba tayo? Ito na. Doon na yung ating mga dilata. Ayan. Anim na green, anim na red, anim-anim lang. At saka yung ating beef loaf. Bago. Wala na pala akong Argentina. Ito na lang pala. Tsaka yung Lucky Seven. Isa na lang din. Yung Holidays. Isa na lang din. Pero yung ating maliliit na Lucky Seven, marami na. So, ayan lang muna yung ating update sa ating tindahan ngayon. At saka yung ating biscuit, kulang-kulang na sa taas. Ayan. Mm, mm, maganda pa naman tingnan yung ating tindahan kahit marami ng kulang. <laughs> Huwag nating piliting bumili. Kahit wala naman tayong pambili, o, di ba? O, yun lang po. Mamaya ulit.